Subscribe, share, like.
Hi mga katrinidad. Nga po pala, ito nga po pala yung niluto. Ano ang tawag dito?
Labong.
Labong daw po, labong. Ah, ito po yung ano, labong, ano ito?
Saluyot.
<laughs> Saluyot.
Sabi
Ito po ibigay ni Sir Bosznoy, ni Kuya Bosznoy. Pumunta siya sa amin. Naubos na po yung hipon eh, kasi kinain na, nagutom na yung tao.
si Papa.
Tara, kain.
Uy, abot mo yung ano.
Hindi alam ko anong tawag, kain lang ng kain.
Wow naman! Wow!
Masarap na maluto.
Hindi, kape. O, kape po kayo, kahit gabi na.
Pansabaw.
Ulit. Saluyot, tapos, ano no?
Saluyot at saka labong.
Ano labong? Ano labong? Pag
Huwag mo sama yung
Ginataan.
naluto na.
saluyot. Ang bayan.
Ginataang labong with saluyot.
Ay, ganun sabi. Ano? Ah, ito po yung ulam namin. Anong ang tawag ng...
Labong with saluyot.
Oh, sorry. Ito po ay galing kay Kuya Bosznoy. Pumunta po siya sa amin. Thank you nga po pala.
Ang sahog po ay
Shout out kay Kuya Bosznoy.
nakain na po yung hipon eh. Kasi po yung
Naubos na po yung hipon. Hindi nila ako tiniran.
nagbibideo po kasi tulog.
Siyempre, galing school.
Tapos nagutom na yung mga kasama ko. Kailangan ng hipon.
Tulog galing school.
Galing school. Eh, di ba kanina pa yung tangali?
Galis ko na.
Mm.
Ah, nasa school ka pala. Sorry, sorry, sorry.
You serious?
Ayan, nanguha pa ng kanin. Kuha ka ng kanin.
Masarap po. Ulam po namin ngayong maghapon ah.
Ito daw po ay ulam namin kaninang tanghali. Eh, wala ako kanina. Ngayon, ulam na naman namin. Masarap to. Eh, hindi naman ako tinira ng hipon.
Tapos mayroon pong kasamang isda. Ito ay matambaka.
Pareho kami ng... Hilaki mo na ganun.
Iba-iba po kasi isda eh. May galunggong, may matambaka, lawak-lawak na ho ito. Tapos may pa po kaming kape. Sabaw po nila Lauro.
Kape hanggang gabi. Kape.
Kailangan po ito ay may Coke.
Nabilang ko, ma.
Sa ulam po ay Coke.
Ah.
Ano yung pambila?
Yan. Kaya pala. Kung na, ikaw mapera eh.
Aba, isang kawali po ito eh, naubos.
Alam mo.
Kaya iba-ibang hiwa, hindi ako marunong maghiwa eh.
Pinakita mo pa yung ganong kalaki. Hindi po nakapakita yung gano'ng kalaki yung binigay.
Hindi yan vlogger eh.
Mga, hindi daw po ako vlogger kaya sorry.
Nalimutan, nalimutan.
Dapat kahapon na ay.
Sabi mo kasi bukas na eh.
Bibili mo na ako soft drink.
Lakas. Masarap naman. Tingnan mo nga, ubos na. Isang ano lang binigay.
Sabi mo, tatlong pamilya po kumain.
O, tatlong pamilya po. Kasama po din si Totoy Penton. O, shoutout sa'yo, Totoy Penton.
<laughs>
Yes naman. Nangunguna, nangunguna. <laughs>
Tsaka po kasama po namin dalawang pusa, oh.
Andito po yung pusa namin. Halika dito! O, ayaw mo. Ay, shy type po yung pusa namin. Ito po yung lagi namin kasalo. Pagbibigyan mo ng pagkain, go! Di ba? Galing-galing. Pag-uutusan mo, ang tamad-tamad. Wow, hindi na mautusan.
Wala pa yung, ay, hindi pala Coke, Mountain Dew. Sorry, wala nang Coke.
Yes, nangunguna.
Mimi, lagi kang kasali dyan, ha? O sige, dumukaw ka. Wala pong tangkay ang aking tasa.
Kaya lang, walang magana pala.
Mga putol, mga... Ang tasa po namin ay napuputol eh. Oh, paano yan?
Wala palang mamamalengke.
Busog na busog na naman. Paggagayat. Ang pangit kasi ng gayat ko ay.
Okay lang yun. Siyempre, hindi ka naman nagagayat eh.
Sayang. Tapos sa pagluluto, ang lalaki ng hipon. Timigay. Pero mo yung hipon na yun ay ano, 200. Kalahating kilo lang yun ah. Lalaki. 20 perasong hipon. Nilakihan ko talaga. Dapat ay alimasag. Ay wala man akong nakita.
Ayun.
Si kuya nga, nag-take out pa si kuya. Nagdala din. Nantay niya. Nakailang balik-balik na. Luto na, hindi pa po eh. Kahit daw, inalaga ko pa yan. Sabi kahit daw naman di laga yun.
Walang halbos.
Oh.
Hinalbo, anong halbos?
Walang halbos bagay hindi na nilaga.
Kaya nga, direkta. Pero ang galing magbalat doon sa palengke, ang nipis-nipis-nipis talaga.
Nagbalat ang nipis-nipis.
At saka, ano gayat pala.
Baka paggayat.
At saka pati ano, maputi ang kanilang ano, labong.
Paano nakababad sa tawas?
Ah, ganun ba gayon? At ya,
Para yung pati puso ah, langka. Kasi pag binabad yun, nangingitim yun.
kahit yata sa isda, parang may nilalagay silang parang pulbos. Kala ko asin. Makatawas din yan, ano. No.
Pagtawas.
Para hindi mangitim.
Alam mo.
Nangingitim yan eh.
Pero hindi masarap.
Yung puso, tsaka yung langka.
Thank you for watching.